Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Pinag-aaralan ng Thai Embassy ang pagkakaroon ng mas malalim pang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Thailand pagdating sa turismo. Kasunod ito ng pagsama ni Thai Ambassador to the Philippines, Tal Traisorat, at mga kinatawan ng embahada sa Philippine Experience Caravan ng Department of Tourism sa apat na lalawigan ng Ilocos Region. Hinihikayat ni Traisorat ang pagkakaroon ng karagdagang air connectivity sa pagitan ng dalawang bansa tulad ng direct flight na Cebu-Phuket, Davao-Phuket, Cebu-Laoag-Phuket at Cebu-Laoag-Bangkok. Sa pamamagitan kasi nito ay parehong tataas ang tourism arrival sa Pilipinas at Thailand. Dagdag pa ng ambassador, maganda ang Philippine Experience Program para mas magkaroon ng kaalaman sa tourist destination sa bansa ang mga tulad nilang mula sa Diplomatic Corps at maging para sa travel agents sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Better understanding of people, culture, and traditions, I think it's a good basis for further cooperation, and better understanding would create love and cordial relations. This could be a very good basis for cooperation in trade, investment, and in particular tourism.
Nagpaalala ang Department of Energy sa publiko kaugnay sa pagtitipid sa kuryente at tubig na malaki ang maitutulong sa pangangalaga sa kalikasan. Muling makikisama ang Pilipinas sa Earth Hour mamaya kung saan sabay-sabay na magpapatay ng ilaw sa iba't ibang bahagi ng bansa mula alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng gabi. Base sa datos ng DOE, aabot sa 65 megawatts ang naitalang pagbaba sa konsumo sa Earth Hour noong nakaraang taon. Pinakamataas pa rin ang pagbaba noong 2019 na naitala sa 195 megawatts. Target naman ngayong taon ang mahigitan man lang ang naitala noong 2023. Dagdag naman ng DOE para sa 2024, higit sa pagpapatay ng ilaw, tema rin ang switch off plastic pollution, switch on nature. Ibig sabihin, bukod sa pagtitipid sa paggamit ng kuryente, ay pinaalalahanan ng publiko na limitahan din ang paggamit ng plastic.
Kung may option po tayo na may mga packaging po, yung lesser po na waste ang ating piliin dahil bukod nga po dun sa ating pagtitipid sa kuryente, ang layon nga po ng Earth Hour ngayong taon, eh, i-switch off rin po natin or bawasan yung ating plastic pollution na malaki nga po ang nagiging epekto sa ating kalikasan.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.